Ang matibay na determinasyon ni Navarro, nagtagumpay laban kay Fuentes. Ang kwento ng pagbabalik-loob ni David Navarro mula sa isang nakakagulat na talo 2 taon na ang nakakaraan ay nagpatuloy ng matagumpay noong Biyernes ng gabi.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Taga-Hemet, California, ang featherweight ay nagtamo ng ikaapat na sunod na tagumpay sa pamamagitan ng desididong pagkatalo kay D'Angelo Fuentes sa isang 6-round na laban sa Atlanta. Ang undercard ng Albert Del Fresco Carcosa sa OTE Arena ay nagpakita ng laban ni Navarro, na isinahimpapawid sa DAZN. Pinamunuan ni Navarro ang laban, nagpakita ng kontrol sa buong laban sa pamamagitan ng sunod-sunod na mga suntok na tumama kay Fuentes sa ulo at katawan.
Ang mga hukom na sina Richard Sells, Carl Williams, at Trey Webb, ay pawang sumang-ayon kay Navarro, pinatutunay ang kanyang kaharian. Matapos ang pagkatalo na dulot ng sugat kay Mexican journeyman DL Olguin noong Marso
2021.
maningning pa rin ang pagbangon ni Navarro. Si Fuentes ay naghirap pagkatapos ng kanyang dalawang huling tatlong laban. Lantad ang galing ni Navarro sa diskarteng panglaban, kahit sa mga huling yugto ng laban kung saan kailangan ni Fuentes ng isang knockout para sa tagumpay.
Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.